Yung motor naliligo, pero yung ano, yung driver diyan hindi yan <laughs> naliligo. 2 linggo na hindi naliligo. Pero yung motor niya weekly yan naliligo. Yung motor maligo pa mga 2 oras, pero yung driver maligo, hindi pa abot ng 5 minutes siguro. No?
Hayahay.
Hayahay. Yung driver, magsabon lang, wala na. Banlaw na.